Halos dalawang milyong bata ang tinarget ng Department of Education na maengganyong pumasok ng kindergarten ngayong taon. At marami-rami ang nahimok pero nadismaya lang. Hindi pala kasi handa ang maraming eskwelahan sa biglaang paglobo ng enrollment dahil sa mga bagong pasok na kinder. Kulang ang mga classroom, teachers, silya at mga libro. Paano nga ba nagkaganon? Narito ang special report ni Deo Bagawisan.
Simula ngayon sa loob ng isang taon, kalahating oras sa bangka at apat na pung minutong lakaran ang kailangang pagdaanan ni Ronel. Marating lang ang pinakamalapit na paaralan mula sa kanilang bahay dito sa Norzagaray, Bulacan. Pero pagdating niya sa Ipodam Elementary School, wala naman palang papasukang classroom ang bata. Siya at ang iba pang kinder dito sa entablado magkaklase. Ito ang simula ng K to twelve program ng gobyerno dito. Layunin ng programa dumaan sa kindergarten ng lahat ng batang limang taong gulang para mapaghandaan ang pagtungtong sa grade one. Bukod sa anim na taon sa grade school, madadagdagan pa ng dalawang taon ng apat na taon sa high school. Pero paano nga ba sisimulan ang pagtuturo ng mga alpabeto at numero sa paaralang ito kung ang nag-iisang klase ng kinder dito walang pisara, walang dingding, at ang dalawamput limang bagong estudyante siksikan sa lalabing pitong silya at wawalong lamesa? At dahil maulan, di maiwasan na sila'y maanggihan. Pero si Teacher Winnie buong giliw pa rin nagtuturo, kalaban man niya ang ulan sa atensyon ng mga bata.
Wala pong mga gamit, wala pang books yung mga bata, at kulang na kulang rin po sa mga upuan. Sa ngayon po, parang hindi ko po napapansin yung conducive to learning eh, kasi po, kulang na kulang po talaga ng ano, facilities.
Bagong graduate si Teacher Winnie at wala pang lisensya sa pagtuturo. Pero dahil siya lang ang tanging nag-apply para maging kinder volunteer teacher dito, sa kanya napunta ang posisyon. Ayon sa Professional Regulation Commission, bawal dapat magturo ang hindi lisensyado at walang Certificate of Registration. Pero sa bisa ng Kindergarten Volunteer Program ng DepEd, maaari nang magturo kahit ang mga di lisensyadong guro.
Ito nga kasi dahil volunteer pa. Kaya nga, pero once na niregularize sila, di ba, they will have to have the same qualifications as all of the regular teachers.
Isang libot limang daang piso hanggang tatlong libong piso lang kada buwan ang sweldo ng mga public school teacher na may volunteer status, gaya ni Teacher Winnie.
Huwag nang pakaisipin yung three thousand kasi kapag inisip mo yung three thousand lang ang tatanggapin ko, hindi ka makakapag-work ng tama o hindi niya maibibigay yung best niya sa pagtuturo.
Kung limited ang pondo mo, tipirin mo na lahat, wag lang yung teachers, no? Dahil ito ang susi sa quality education.
Sa pagpapatupad ng Universal Kinder Education, dalawamput pitong libong guro pa ang kailangan para sa halos dalawang milyong bagong kinder. Pero ang nakalaang pondo ng gobyerno, sapat lang para sa sampung libong bagong guro.
Bukod pa dyan ang di pa rin natutugon ng kakulangan sa elementarya ng mga pasilidad pangkalusugan, silid-aralan, mga textbook at upuan.
Dapat po kasi una munang uh, pinaghahandaan yung mga pangangailangan nila, tulad na lang po halimbawa ng mga ng room, ng libro. Tulad po nito, wala po kaming blackboard.
Responsableng gobyerno ba ang uh, magpapatupad ng programa ng wala namang sapat na classroom, tapos ngayon ganito na lang ang payo?
Depensa ng DepEd, kapag hindi pa ipinatupad ang Universal Kinder Education ngayong taon, tuluyan ng mapag-iiwanan ng bansa.
We are more than fifty years behind eh. Pag hindi pa natin gawin itong taon na to, di ba? Pag hindi pa natin gawin ngayon, masyado nang malayo ang kailangan habulin ng ating mga kabataan.
At kapos man daw sa pondo, makakaasa naman daw ang publikong madaragdagan ito sa susunod na limang taon.
Binakapan din yan ng uh, D B M, binakapan din ng Kongreso by giving DepEd a bigger budget. And we're looking at an increase of around ano, twenty percent every year para nga ma- for the next five years.
Ngunit hanggang hindi natutugunan ng mga kakulangan, si Teacher Winnie, si Ronel at ang kanyang mga kaklase, sisilong muna sa entablado, susubukang matuto. Deo Bagawisan, G M A News.